Naglaba na ng panty si Lola. Oh, wala na panty si Lola. Naglaba siya ng panty ko, lalaba rin siya panty ko. Laki pa niya na may labahang panty. Oh, mapag-antay na ako. Paano? Inaamoy-amoy pa niya yan bago niya laba. <laughs>
Kadiri ka naman, ma.
Bakit? Siya naman nag-aamoy. Ba't ikaw ba? Ba't nagadiri ka? Ikaw ba yung mag-amoy? <laughs> Hindi nga nadidiri yung naglalaba.
Kadiri ka.
Ikaw, nadidiri ka? Dati nadidiri ka ba sa panty ko? Oh. <laughs> May extra dito yo. Eh, oh. Hindi lang siya mag-cellphone extra eh. No, Morris? Mama mo extra eh. Di naman siya kausap. <laughs> Yan si Lolo Dada, oh. Naglalaba ang pasampay na panty ni Lola. Kaya hanapin mo. Gan naglaba ng panty. Ito, oh. Bata lang wala ginagawa. Mag-inom lang ng kape. Oh, inuubos na kape ng mama niya.
Sampalin ko yan eh.
Oh, makakasampal na ba yan? Subukan mo sampalin niya nang hindi ka uma- hinagis ka ni Lola dyan sa ano, bintana. Kahit, kahit sarado yan. Ano? Subukan mo ko mama sampalin pag hindi ka lumipad dyan sa bintana. <laughs> Paliparin ka ng Lola.